Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakipagsagutan ang aktres na si Rica Peralejo sa ilang netizens na kumukwestiyon sa kanyang pagiging Christian matapos mag-enjoy nitong nagdaang Halloween. Nag-share kasi si Rica ng ilang litrato sa Instagram na kuha sa naganap na Halloween party at trick or treat sa kanilang village nitong nagdaang Tuesday, October thirty-one. Makikita sa mga photos ang pamilya ng dating Kapamilya actress at T V host na naka-costume kasama ang kanilang mga kaibigan at kapitbahay na nag-join din sa party. Aniya sa caption, "Last minute Halloween. We were not supposed to. For so many reasons. But wow, thanks to our friends who made it happen. Now our kids have the funniest costume party and trick or treat experience. Pati nanay at tatay sobrang saya. Kasi may taho sa neighborhood as treat. Level up grabe. Nagka-idea ako. Next year ang ipapamigay ko ay beer. Too much kwento about this Halloween. Tsaka na. For now, claps na lang for our costumes na unrelated pero color blocking. Pakihulaan nyo na lang sino-sino kami," say ng celebrity mom. Sa comments section marami ang natuwa at naaliw sa costumes ng pamilya ni Rica pati na rin sa pagsali nila sa village party para sa Halloween this year. Ngunit may mga I G users na kumwestiyon sa pananampalataya at pagiging Kristiyano ni Rica dahil ang paniwala nila ay makademonyo ang pagsali sa mga Halloween events. Narito ang sagutan ng mga netizen at ni Rica. Ano sa palagay mo? Bakit kaya nagse-celebrate sila Rica ng Halloween kung sa demonyo ito?